Kahibaw ba kaon sa ang inflation? Tana! may bawa nato ang meaning in a minute. Inflation ang tawag sa kinatibok ang pagsaka sa presyo sa mga produkto o serbisyo. Unsa hinungdan sa pagsaka o pag sa presyo na akini kalambigitan sa supply og demand. Ang supply mao kini ang gidaghanon sa mga produkto o serbisyo nga mapalit sa mga konsumidor sa nakatakda nga presyo. Ang demand mahimong makaapekto sa pagpamalit sa mga konsumidor sama sa ilang gusto o giganahan abot o kita, apil na ang kinatibok ang kahimtang sa ekonomiya. Pananglitan, kung musaka ang demand o ang katakos sa pagasto sa mga katawahan, pero igo ang supply sa mga produkto o serbisyo, posible nga musaka ang presyo sa mga palaliton. Posible usab nga muus-us ang mga presyo kung daghang supply, pero ubos ang demand, hinay ang pamatigayon, maong gamay na lang ang nagtuyok na kwarta sa ekonomiya. Maokini, ang meaning in a minute.